So guys, ngayong araw hindi makakaligtas ang pistahan ng Calauan dahil kahit gaano kalayo ay talagang babagtasin namin ang daan.
Sige guys, ikaw muna guys.
Pero may nakita kami ditong isang, ayun oh, pagod na pagod na siya guys kasi sinamahan niya si Ga mamili.
Pulube.
Eh, ang mayaman lang sa amin ngayon, si Ga. <laughs> Di ba? <laughs> Shoutout nga pala dito sa binibining Marikit daw na mukhang duhat. <laughs> Pautang muna ako, Manuel.
Oh, ikaw ang mamasahe ha.
Guys, hindi ko na talaga matiis ang gutom ko. Ako'y magte-take out muna ng isang burger din eh, kahit pistahan ang pupuntahan.
Baka ito ka na.
Naglinis nga akong motor, hindi na mga...
Walang dyan naman, wala kang kadumi-dumi yun.
Eh, dinaan ko sa putikan ha!
Sobra naman kanlinis sa motor eh.
Diyos ko, pinapandalas-pandalas ako ng pag-order niya ng order.
Ang pagkatao naman niya, sobrang dumi.
Pati naman budhi ko, nadamay.
Bibili ko daw sa guys. Ako pala magabayad pala.
Kanlinis sa motor, ang pagkatao naman niya ay sobrang dumi.
<laughs> Hmm. Hindi mo naman sasakyan ang budhi ko.
Ako pala magabayad.
Ako gan, sasakyan mo. Niyahag si Manuel mag-take out, eh, siya naman ang banker.
Magaling.
Kasi mangungutang muna ako.
Gutom na gutom daw, bi mo ba na?
Sadyang pag si Ivy Rose ang aasahan mo, pag ang mga anak talaga ni Ate Luming, iturtugaok, tulalain.
Gutom na.
Aabutin kami ng gabi doon. Doon kami pinababa sa turbina. Wala naman palang nadaang Santa Cruz. Ngayon, sakay na kami ng bus pa Calauan na doon nag-ang baba noon.
Oo.
Magaling pa ari, fresh na fresh eh, kahit tag-ulan. Walang hiya. Ako'y tag-araw, tag-init eh. Tag-ulan eh, walang pinagbago eh.
Ang taray.
Walang hiya.
Getsu.
Life update guys. Andito na kami sa pinakamalalaking bibi dito sa Calauan guys. Calauan na gata?
Oo.
Ha? Eh, papakita ko sa inyo dito ang malalaking bibe. Dahil nakarating na din kami sa wakas.
Itik yan, itik yan.
Iitik pala. Iisa din yun. May pakpak eh.
Ba't abi, kalapati ka?
Kalapate gansa. Walang yung laki niyan. Guys, yung malalaking bibi dito oh, sa Calauan. Ay, itik pala.
Ikaw ko na ibabalik ko.
Itik. Itik, itik. Yan. Klaseng makakakain na din ako sa bahay ni Ate Ivy.
Ano namang kailan ba?
Talagang nakulo na ang aking alam na kanina pa akong hindi nag-uumagahan eh. Diyos ko. Basta si Ate Ivy Rose ang asahan mo. Gutom ka. Maliligaw ka pa. Shoutout kay Ate Lumeng. Inabangan pa talaga kami ni Nanay Lumeng eh.
Akala ko si Ate Ivy ang aabang sa amin. Abay, ang ina pa ang pinag-abang.
Pinag talaga si Ate Ivy, pinagpaubayan na sa ina ang pag-aabang sa amin eh.
Talaga si Ate Ivy, wala nang kaawa-awa eh.
Kahit uugod-ugod eh.
Sa wakas guys, andito na kami, kakain na.
So guys, sa wakas, sa wakas ay makakatikim na kami ng handa ni Ivy Rose. Ivy Aguas. Diyos ko, tinan mo si Ate May, ang tatawa-tawa doon. Kami maliligaw na eh. Basta sa Ivy Rose ang aasahan, maliligaw kami sa daan kung ano-anong tinuturo. Sisipag-sipagan girl, oh, si Ate May, ang Diyos ko. <laughs>
Nagkakulay ba kayo ng damit?
Kaya nga. Shoutout kay Tita. Lagi ho kami sa pistahan nagpapangita ng isang araw sa natataas. Ngayon sa Calauan, saan kaya susunod? Baka sa Calambana. Ayan. Ah, utos na utos. Si...
Malayo din pala nararating ni ate.
Utos na utos si baby girl eh.
Oo. Hindi na po kami magpapahulit, magpapatumpik-tumpik pa dahil sa layo ng binayahin namin mula Batangas. Nandito kami sa Calauan, ikakain na kami ng Menudo.
That is a menudo. And Shanghai, my favorite.
Ah, hindi na lang nilalagyan ng plastic.
Ayan guys. Hindi na tayo magpapahuli pa. Diyos ko, magpapabaybay pa tayo.
Imamay ko muna amiga ko hoy.
Gutom na gutom na ako. Guys, talaga nagpapasiklab si Ate Mayan eh sa paglalabas ng salad eh ah. Talagang hindi na kami magpapatumpik din ni Nanay Luming at Kuya Erming sa gutom namin ito.
Kuya. Kuya.
<laughs> Naging Kuya Erming. <laughs>
Pag-tropa niyo na lang.
Kumpare ko yan.
Galit-galit muna tayo. Mamaya tayo mag-usap ha.
Yan, tara na.